Maayong buntag. Ania ta karon dinhi sa farm sa Miso. Nag-check ta karon sa Miso Farm, nag-check ta karon sa tanom Cavendish.
Oh, ano siya?
Ano ni boss? Asay ko lang.
Kani.
Kani. Mao ni siya ang infected dati sa Panama. Gi-applyan og Smash, mao ni ang kan karon standing.
Smash yun mi.
Oh, Smash odor.
Fighter.
Oo. So sa imong obserbasyon sir, unsay kuan nimo sir? Sa imong ikasulti based sa pag-apply.
Sa application, wala ko'y problema kay infected man na siya, no?
Oh, sa infected sa Panama.
Whether early infection or late infection,
Oo.
Makarecover man jud. So sa early infection, kung maagapan nimo, mabuhi gyud tong mother plant.
Oo.
Sa late infection, ang follower na lang gyud.
Oh, sa follower lang gyud.
So wala na gyud tay mahimo ana. <clears throat> Mao man itong gi-applyan nato og Probio og ano atong gihatag nimo.
Katong Amis, katong Smash,
Amis, wala ko kaapila ni Smash kay wala di pa man kayo tong Smash sa una kay gihatag nimo tong isa.
Oo. Super Grow. No, nakahatag og Super Grow.
Naka cycle ko ani mga 2 3 times.
Oo.
4 times dai. 4 cycles ni. Oh, sure. So ang <clears throat> mo ni iyang ano, mo ni iyang Plant stand ron.
Standing karon. Plant standing niya.
Mo ni sa pikas kay mo ni mo control ko. So karon ongoing ang shooting kay ano pa ni 23 weeks old. Pero nag-shoot na siya. Nag-shoot na siya. <clears throat>
Kani diri pikas boss no, wa man ni na-applyan. Kani diri banda wala na-applyan sa product.
Pero mas guwang ni.
Mas magulang ni siya.
Sa kabulan.
Ang kani diri mo'y naka kuan diri.
Oo.
So kaning gihikta ninyo og kuan boss kaning
Dati na siyang Panama.
Dating Panama.
Ay, makita man sa iyang ano.
Oo.
Pero tanawon nimo, nawala na magutong iyang ano.
Oo.
Wala naman siya nagpadayon. Naa na siya yung mga ano pa, pero dili na siya pareha atong pareho. Napa man siya ba? Pero ug tanawon nimo bisag close nimo, Panama gid siya. Ano, kita man sa iyang Iyang punuan.
Lagi iyang punuan. Iyang nagbuak ang iyang
Buak ana, pero tanawon nimo ano niya?
Na siya bagong dahon.
Oh, mapo na siya.
Gwapo na iyang dahon. So na-applyan ni siya Smash odor sir.
Oh, yes.
Okay.
Mas na siya.